Minsan sa pagmamahal, para ka lang nagpapabunot ng ngipin. May mga bagay na pilit mong kinakapitan kahit alam mong masakit na. Tinitiis mo, umaasa ka, kasi sabi mo baka kaya pang ayusin. Pero darating yung araw na mapapagod ka rin. Yung tipong kahit takot ka, alam mong kailangan mo ng bitiwan. Kasi hindi lahat ng nasa buhay natin dapat manatili. May mga tao talagang parang bulok ng ngipin. Kapag pinipilit mong iwan, giginhawa ka pala. At pag natanggal na yung nagpapasakit, doon mo mararamdaman, ang gaan pala, mas kaya ko pala. Kaya ngayon, hindi na ako takot mawalan. Mas takot akong manatiling nasasaktan. Kasi sa huli, mas pipiliin ko yung ginhawang meron ako kaysa sa sakit na paulit-ulit mo lang inuulit.